Laman ng mga usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang bali-balitang nagpa-secret wedding na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa ibang bansa. Viral at pinag-uusapan ngayon ng maraming mga KimPau fans ang haka-hakang nagpakasal na sina Kim Chiu at Paulo Avelino kung saan ang kanilang naging witness ay si Miss Garlic Garcia. Inilabas na ang wedding episode ng pinagbibidahang Philippine adaptation nina Kim Chiu at Paulo Avelino na What's Wrong with Secretary Kim. Marami naman sa mga netizens ang nagtaka sa nasabing episode dahil may mga pahiwatig umano na totoo itong nangyari at hindi lamang ito basta eksena lamang. Ramdam na ramdam kasi umano ng maraming mga KimPau fans ang pagmamahal ng dalawa sa isa't isa. Komento ng KimPau fans na naniniwala na totohanan ang nangyaring kasal nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim. Sinigundahan din ito ng marami pang mga KimPau fans at sinasabing hindi lamang umano sinama sa video ang iba pa sa ilang bisita. Sa kabilang banda, may pahayag naman ng pagkabahala dahil tila naging delusional na umano ang ilang mga fans ng KimPau tandem at ginawa ng katotohanan kahit nasa eksena lang naman ang dalawa. Iginiit pa nila na hindi patas para kina Paulo Avelino at Kim Chiu na palaging pangunahan na lamang ng mga netizens ang mga nangyayari sa personal na buhay ng dalawa. May mga nangamba pa para kina Paulo Avelino at Kim Chiu at baka matulad rin sila sa pinagdaanan nina Maine Mendoza at Alden Richards kung saan may ibang kwento na pinaniniwalaan ang kanilang mga tagahanga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?